Hi guys! Ako po si Naty Remigio. Ang isi-share ko po sa inyo ay ang iookoy ko na kalabasa. Okoy na kalabasa. Hindi po ako bihasa sa pag-ookoy. Parang nakakatikim lang ako ng okoy na kalabasa. Kasi nakabili po ako ng kalabasa. Sa tingin ko ay ito ay maligat kasi ito ay mabigat. Yun ang basihan ko sa maligat na kalabasa, yung mabigat. Ayan nga lang po, kaya lang ay hinog na. Ayan po. Pinakikita ko na po sa inyo ang aking mga gagamitin. Inalis ko na po ang laman loob ng kalahati ng kalabasa. At marami pong pwedeng gawing binhi sa buto na nakuha. Ayan yung pamintang durog, isa lang gamitin ko. Ayaw ng isa kong anak yung maanghang. Ay yung suka mamaya sa usawan, sukang pinakurat. At yan pong sibuyas, gagayatin ko ng mapino. Lalagyan ko ng liquid seasoning. Ayan po, yung kalahati. Tapos, itong harina, kokonti lang po. Cornstarch. Kasi kaunti lang ang harina. At ayan, liquid seasoning ang gagawin kong pinakalasa kasi wala akong hipon. Magic sarap. Masarap po sana kung may hipon niya na sariwa. Tapos ilalaga. O kaya yung hipon na maliliit din na sariwa. Kahit hindi na sariwa, kahit tuyo lang, wala akong mabiling hipon. O, ayan po. Nakaready na po ang lahat. Tapos, ayan, ginadgad ko na po. Namili pa ako ng gadgaran. Mapino ang aking napanggadgad. Mas maganda sana. Ayan, nasusugat kasi ako dyan. Malalaki ang hiwa niya. Mas maganda sana yung hiniwa-hiwa na lang sa matalim na kutsilyo. Yun ang maganda po na inookoy. Kaso mapuro lang ang aking kutsilyo. Tapos yung malalaki na yon, ilalagay ko na lang po sa ginisang kalabasa. Yung kalahati kasi igigisa ko. Iuulam. Yan, ilalagay ko na lang yung malalaki. Kasi baka magadgad po ang aking kamay. Hindi na ako makakalaba pag nagadgad ang aking kamay. Ayan, nilagay ko na yung sibuyas, yung paminta, asin, at yung pampalasa, nilagay ko lahat kasi walang hipon. Baka sakali lumasa. At mga 2 kutsara na liquid seasoning.
Dati po hindi naman nilalagyan ng liquid seasoning yan. Ay, nag-experiment lang din po ako. Mahilig lang din ako mag-experiment. Ayan, nilagay ko yung harina, hindi ay yung cornstarch, hindi ko po binasa. Diretso ko nilagay. Mas maganda po dyan panlagay yung galapong o yung giniling na bigas. Yun po ang nakikita ko sa mga nagluluto dito ng okoy noong bata pa ako. Ayan, sabi ko malulusaw din naman yung cornstarch kung ilalagay ko na sa kalabasa, tutubigan ko. Ay, hindi nalusaw. Tingnan niyo man po, oh. Hindi man po siya na-mix. Mabuti pa sana yung binasa ko na siya na hiwalay eh. Eh sa isip ko kasi pagsama-sama na dyan malulusaw. Ay, Naty Remigio YouTube! Yan po yung harina na hindi ako kontento. Ay sa akin lang palagay ay parang hindi bago. Lalagay ko na rin kasi ay kakonti ng cornstarch at parang walang nangyari. Ayan, ganyan na rin po. Tuyo ko na rin siya nilagay. Hindi ko rin binasa sa tubig. Ay parang mga ano na yung harina namin at cornstarch. Parang mga expired yata, sabi ko. Wala naman po kasing label tong mga nabili namin. Nakasupot po kasi sila. Ayan, magpiprito na ako. Yan na lang po ang aking mantika. Tinodo ko na ang mantika. Ayan na po at unang lagay. Unang lagay, ayan, ikalawang lagay. Hindi ko po piniga-piga o diniin-diin ng kalabasa kasi ay mapino siya. Magmumukhang baruya pag diniin ko po yan. Magmumukhang baruya kasi po ay manipis, ay maliliit ang gayat ng kalabasa. Yung isa kong kawali na dati kong ginagamit, namamakat po ang inookoy ko. Ay ito ang ginagamit ko ngayon, hindi siya namamakat. Ayan, hindi namamakat. Ang kaso lang, ay tagibang ang aking lutuan, ang aking stove. Kaya nasa kabilang side ang mantika. Ayan po, ayan ang isa pang kaso. Yung una kong luto, palpak. Hindi nabuo. Naghihiwalay-hiwalay o nagkakalag-kalag ang okoy. Unang salang.
Ayan, unang salang. Ayun, nagbitak-bitak po. Ngunit hindi pa rin ako nawalan ng loob. O, tinabangan. Tinuloy ko pa rin po ang aking pagluluto. Ayun, yung ikalawa ay hindi naman pala ganoon. Ay, yung ikatlo ay hindi rin ganoon. Yung una lang po pala. Nabubuo naman po yung mga kasunod. Nya nga lang sadyang mapino lang ang pagkagadgad sa kalabasa. Ayan, madilaw talaga ang kalabasa. Wala po yan food color. Kaganda ng kulay niya. Siya nga po pala, yung pinakita ko sa inyo na kalabasa, ginadgad ko pati balat. Kasi mapuro lang kutsilyo namin. Napakatigas ng balat ng kalabasa. Ayun po, oh, may natira pa na kalabasa, naubusan ako mantika. Oh. Mga isang prito na lang, naubusan pa ako ng mantika, sabi ko. Ayan, oh, tinikman ko na. Anong lasa? Unang tikim. Ba, eh parang masarap naman. Ayan, nasundan-sundan pa. Ay sa totoo, yung suka pala ay maanghang. Ayan, hindi po ako sanay sa maanghang. Ayan, yung natirang kalabasa, yung natirang konting-konting mantika, pinagtiisan ko na po yon. Pinagsabay-sabay ko na yung kalabasa. Ayan o, kalapad po.